Naghahanda na ang ilang residente na nakatira malapit sa baybayin dito sa Tacloban City. Inakyat na rin ng ilang mangingisda ang kanilang mga sakayan sa may mataas na bahagi ng tabing dagat. Ang iba naman ay abala sa pagkukumpuni sa kanilang mga bahay para hindi masira ng malakas na hangin. Bukas kasi, posible nang maramdaman ang malalakas na pag-ulan at alon dulot ng Bagyong Opong habang ito ay papalapit sa kalupaan.
Mayroon na.
Meron na.
Oh. Pa, yung bangka ko, yun isasaka ko kung mag-ano na, malakas na ang hangin. Depende, mamaya, mapakakalaot pa. Pero kung maano na nga, malakas ng hangin, hindi na ako papalaot.
Para ito diri ka makakuan, makakuan iton bagyo. Humahuway la anay kay ada man la ito dagat, di mat maharayo.
Ngan makuri na.
Makuri makuanan kun oras hin kakakuan tuman nga makuan bagyo.
Bagyo.
Inihanda na ng mga barangay ang kanilang evacuation center para sa mga lilikas na residente kung sakaling lumakas na ang bagyo.
Anytime, oo. Sa ngayon, monitor lang muna kami sa bagyo kung anong status yun. Yan muna yung ano namin. Pero just in case bukas mag-ano na kami ng preparasyon para sa evacuation ng mga nakatira dito sa aming barangay.
Ayon sa PAGASA, may posibilidad ring lumakas pa ang Bagyong Opong kaya pinayuhan nito na maging handa at alerto ang mga taga Eastern Visayas dahil sa malalakas na buhos ng ulan, hangin at alon na dala nitong bagyo.
So, for now, ano, yung latest update natin is may possibility na matamaan yung tip ng Eastern Visayas. Pero most probably may changes pa yan, no? Kasi every 3 hours may update naman po tayo.
Pinag-iingat din nito ang mga nakatira sa mga flood at landslide-prone areas para makaiwas sa anumang sakuna na epekto ng Bagyong Opong. Mula sa FMR Tacloban, Jay Barion ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.